Ayun. <laughs> Ganon sana. Parang,
Po, sa R Papa.
ah, sino ang R Papa mo ngayon, ma'am? <laughs> Galing niyo. Buti pa si ma'am, di nahihiya si sir, oh. Message na lang kay sir. Ikaw, di ka nahiya. Kailangan yun, ma'am, para makampleto yung video. Ay, naniniwala ba kayo mag-live-in sila? Parang ang layo-layo ng pagitan. May mga nakaharang pa. Ayun, oh. Hmm. Buti pa yung sito, mag, magkadikit. Pero sila parang hindi. Naniniwala ba kayo? <laughs> Sample. Sample. Oh. Sample daw, ma'am. Isang kiss lang kay sir. <laughs> Ah, subuan mo nga, sir, si ma'am, sir. Kunyari, sir, wedding lang to, sir. <laughs> Pag sinubuan, naniniwala na ako, Jo. Ayun. <laughs> Ganon sana. Parang si ma'am na, hindi ko na, hindi ako naniniwala si ma'am na, ano, ba't subuan mo na si sir, ma'am?
Napilitan?
Vlog yan, vlog.
Ayan na.
For the vlog.
Ayan na. For the views. <laughs>
Edit naman ni Sir yan eh.
Ganun sana kagay mga customer natin.
Ano ba yan?
Ayan o.
Ayaw sa'yo.
Dito na ako nag-almusal eh.
So kayo bumili niyan, sir, sa ano, Alfamart.
Opo.
Ah, alam nila sir yun, ha. Ayan. O, ayan mga les, ha. Naniniwala na kayo, ha. <laughs> Sir, thank you, sir, ha. Ayan, ang bait talaga nila, mama, sir. Nagsusubuan. Thank you. <laughs> Hello, good morning, mga les. Today is uh, Sunday. Ayan, time check muna tayo. Teka lang, nawala. nine twelve, September twenty-four, Sunday ngayon. Ah. Ayun. May customer na tayo, dalawa na. Ah, first customer, ayun, kumaway na si ma'am. <laughs> Interview natin sila, sir. First customer is Yamaha Aerox na V two, taga Malolos lang. Tapos may customer tayo sa kabila. Ah, tricycle, taga, ano nga ba yun, Guiguinto yata eh. So ayan, pakita mo natin yung mga customer natin. Mag, mag-partner, mag-boyfriend, girlfriend ba, ma'am? Kakaway lang po ba kayo? <laughs> Interview na natin. Pangalan ni sir.
J R po.
J R. Junior ka ba, sir?
Junior.
Ano pangalan mo, sir?
Beranyo. Beranyo po.
Verano?
Beranyo.
Verano. Ah, taga saan po sa Malolos, sir?
Bulihan po.
Ba't nahiya si sir? Eh, interview lang naman to, sir. Nung maniligawan mo si ma'am, nahiya ka. I'm sure di ka nahiya, kaya kasi sinagot ni ma'am na ma'am. <laughs> Pag nahiya, di ka magkakajowa niyan, sir. Parang si Marlon. No, boy? Saan po sa Malolos si sir?
Bulihan po.
Ah, saan po nalaman shop namin?
Sa YouTube, Facebook.
Sa YouTube, sir. Nakita lang, sir. Ang dami kami customer na taga-bulihan eh. Kaya lang, makakalimutan kami sa name. Bago lang ba yung motor mo, sir?
Uh, one year na rin.
One year na. Eh, kayo mo na, hindi mo po bago.
Ang tagal na.
Ah.
Ayun. <laughs> Ano pangalan ni Madam?
Meg po. Meg.
Med.
Meg po. M E G po.
Meg. Megan, like, ganon. Taga saan po si Ma'am Meg?
Ah, uh, Bulihan din po. Pero Manila po talaga.
Ah, naging taga-Bulihan ka na nung kayo na.
Apo.
Ah, magkasawa na ba kayo?
Living
Ayun. Saan po sa Manila?
sa Caloocan po, South Caloocan. Sa Arpapa.
Eh, paano ka nakakilala na siya? Ang layo nun, ha? Ano pong istorya ng love life niyo?
Sa work po.
<laughs> Kasi ang layo, from Malolos, nakarating siya ng Kalo Caloocan ba, ma'am?
Ah, South Caloocan.
South Caloocan niya ba yung sa may mga may kawayan?
Arpapa po.
Yung ba yung South Caloocan? O yung tenth Avenue?
Hindi po.
Ah, North Caloocan pala yung loob ay mga Kamarino.
Opo, yung mga, ano ba ito? Malapit sa S M Fairview po. Yung North Caloocan po.
Ah, kayo po, sa mga tent.
Apo.
Baka bumibili siya ng pyesa ng motor. Doon ka po ba?
Ate.
Doon ka?
Hindi po, sa Arpapa.
Ah, sino ang R-Papa mo ngayon, ma'am? <laughs> Galing niyo. Buti pa si ma'am, di nahihiya si sir, oh. Ah, tawag dito, nahiya. Ma'am Meg, ilan taon, ilan taon na kayo nag, ano, magka-live-in?
Ano na po, mga dalawang taon.
Ah, matagal na pala kayo.
Pero four years na.
Ha?
Four years na po kami.
Ah, four years na kayo. Saan kayo nagkakilala sa work?
Apo.
Come on. Hindi kami chismoso rito eh. <laughs> Baka may shoutout si ma'am. Saka si sir.
Save siya.
Shoutout. Wala pa yung baby.
Hala po.
Ah, wala pa sa plano. Baka may shoutout, sir.
Hello po.
<laughs>
Sino daw siya shoutout?
Ayaw.
Shoutout.
Kaya ako sir eh.
Okay lang yun, sir. Maganda to pag napanood mo na sa YouTube, oh.
Babiral ka na.
Oo nga. Pero tawag dito, nakalimutan ko yung tatanong ko. Eh. Saan kayo nagtatrabaho ngayon?
Sa ano lang po, siya po sa high precision.
Saan?
High precision.
Baril.
Ah, yung diagnostic, laboratory diagnostic
Yung ano po, diagnose.
Akala ko, akala ko baril yun. Ano yung precision? Ay, tatak yata ng bala yun dati. <laughs> Laboratory. Saan po ba yan? Malolos, no?
sa Malolos po.
Ah, anong ginagawa mo dun, sir?
Sa H M O approval po. Up, ah, ako yung nag-approve po ng mga health card po.
Ah, yun. Eh, si madam. Saan nagtatrabaho si madam?
Ano po, dental clinic po.
Dentista ka?
Hindi po.
Parang assistant ka.
Dental assistant.
Saan po ang clinic yan, ma'am?
Ah, uh, Dental Smile Center. Visit po kayo.
Saan ba yun?
Shout out. Sa ano po, ah, sa tapat lang po ng Laco.
Ay, shoutout mo.
La Consolacion.
Capitol View Park.
Apo, dun.
Sa loob. Ayun. Baka may shoutout ka mga client ko doon.
Shout out po sa mga sa Dental Smile Center.
Ah. So, talaga dito ka na nag-work, no?
Apo.
Ah, kaya na, eh, wala kayong pasok ngayon today? Ngayon today. Today, sir, walang pasok ngayon. <laughs> Pati ako naluloko na. Walang pasok ngayon, sir.
Apo.
Tuwing Sunday.
Ay, Sunday nga pala ngayon siya, ma'am. Kasi kami everyday may pasok, kaya hindi ko na alam araw. Sige, sir, ah. Wala lang siya shoutout, ma'am.
Wala na po. Thank you po.
Message na lang kay sir. Ikaw, hindi ka nahiya. Kailangan yun, ma'am, para makampleto yung video. Ay, naniniwala ba kayo mag-live-in sila? Parang ang layo-layo ng pagitan. May mga nakaharang pa. Ayun, no. Hmm. Buti pa yung sito, mag, magkadikit. Pero sila parang hindi. Naniniwala ba kayo? <laughs> Sample.
Tumbling, tumbling.
Sample. Oh. Sample daw, ma'am. Isang kiss lang kay sir. <laughs> Sige na, thank you. Pero naniniwala naman kami. Sige, ma'am, thank you, ah. Si Ma'am Meg, saka si Sir J R, yun.
Yeah.
Sige, sir, thank you, sir, ah. Punta tayo sa motor na, sir. Ako pinawisan, eh. Mainit. So, ito yung mga Aeros V two. Non-A B S pala ito, sir, no? Ang kakabit natin dito is Lightning Ultra, uh, Lightning by Nelson Red. Yan, tumakas na si sir. Babalik pa ako niyan, sir. <laughs> Ah, dito natin kinakabit sa dalawang gilid, malapit sa signal light sa ilalim. Lalagyan natin ng maliit na stainless bracket. Ah, may ilaw pala. Ay, wala pala. Tapos yung wiring nito, syempre, mga naka-relay, naka-fuse, naka-socket, naka-terminal. Ah, no cutting, no splicing, no electrical tape. Tapos yung busina nito is a P I A A. Wala bang selector to, Pogi?
Meron.
Meron daw, boy. Jo. Bo Meron ba yun, boy?
Meron ba?
Sabi ni Jojo.
Meron nga to.
<laughs> Ayan, uh, horn harness with selector. Ibig sabihin, pwede kayo mamili ng horn na uh, pipindutin nyo. Pwedeng stock horn at pwedeng, ano, yung P I A A. Pakita natin yung harness na ginagawa. Ay, wag na. Ah, kikita pa sa camera si Buboy. Okay na yun. <laughs> Tapos punta natin yung sa nating customer sa kabila. Ah, nagka-fabricate kami ng bracket para dun sa tricycle ni Sir. So, yan.
Ayun ang tanongin mo sa love life.
Yan, pakita natin yung tricycle ni Sir. Pakilala mo natin si Sir, si Sir Cruz. Ah, Cruz Toda pala. Ano po ba pangalan ni Sir?
Albert Dayaw.
Taga saan po si Sir Beth?
Albert.
Ah, Beth. Taga saan po?
Ah, Cruz. Cruz Guiguinto.
Ah, pamasada ba to, Sir? Pang, panggamit?
Pagkalinggo, naglilibang lang ako.
Hindi mo.
Mamasada ako pagkalinggo.
Sa Cruz, Guiguinto, Sir.
Pagkalinggo lang. Oo.
Ah, doon pa pala kayo, sir. Malayo pa pala.
Oo, no, lagi Cruz. Nagiginto. Oo.
So, ayan, paglinggo lang.
Oo, pagkalinggo lang.
Mukha nga, sir, kasi mga kaseta pa, oh.
Pagka naglilibang lang.
Katambucho pa. <laughs> So, ang kakabit natin po rito, sir, is ano, ah, Bosch Europa, sir, no? Saan niyo po nalaman shop namin, sir?
Yun nga kay... Kay...
Kevin! <laughs>
Kay Kevin, oh, kay Kevin nga. Sabi niya sa akin, doon sa Nelson L E D, maganda ikay nga doon.
Ayun. Ayun.
Kaya pumasyal ako.
Ay, thank you, sir. Thank you.
Sakto naman. Kasi may sounds yung tricycle ko eh. May, may sounds dati yan.
Tinanggal niyo po.
Tinanggal ko.
Ngayon, sabi ko, mag-iiba na naman ako, yung magbubusina naman ako, kaya ilaw.
Ah, talaga naglilibang lang si sir eh. Nagpapapogi lang ng motor na sir.
<laughs> Matagal na sa akin yung motor ko na yan.
Pang stroll-stroll lang.
Ito, twenty ten pa yung Honda na yan.
Kinis pa sir ha.
Oo, eh, pagka umuulan, di ko naman nilalabas yung tricycle ko. Basta tatlong buwan sa garahe yan.
Ah, ganun sir, pang pagkabatuyo lang sir no.
Oo, oh, yun, oo. Tsaka ayoko may putik ang kalsada pagka lumalabas ako. Mahirap maglinis.
Ayun, ganun kaingat sana. No sir. <laughs> Sige sir.
Ito, twenty nineteen to. Sidecar ko na ito.
Ano, tingnan yung motor ni sir sa aking tricycle. Hindi naluluma oh.
Diba?
Stainless. Ang kintab pa pati yung motor niya. Ito pa yung mga unang Honda eh.
fifty-two thousand yan. Ito lang, ha?
So, ayan. Papakita ko na sir ha.
Oo, oh, sige.
Kakabit natin dito, Bosch Europa, dalawa yan oh. At baka mini driving light na rin. Uh, pinag-isipan pa na sir. Dito natin kakabit yan.
Isipan ko pa yung nilalamig. Medyo ano, <laughs> hindi pa umaabot sa ano.
Dito natin lalagay yan sa stainless na to. Dalawa siya nagkaganon. So, yan. Ang gagawa si Noel at si paring Eric. So, ayan mga L E Ds. Mamaya babalikan natin to. Yan, medyo naniniwala na po tayo magjowa talaga sila. Medyo close na. Ang katunayan na lang, subuan mo nga sir si ma'am sir. Kunyari sir, wedding lang to sir. <laughs> Pag sinubuan, naniniwala na ako, Jo.
Diba?
Ayun. <laughs> Ganon sana. Parang si ma'am na, hindi ko na, hindi ako naniniwala si ma'am na ano, but subuan mo na si sir, ma'am.
Napilitan?
Vlog yan, vlog.
Ayan na.
Ay, vlog. For the vlog.
Ayan na. For the views. <laughs>
Edit naman ni sir yan eh.
Ganun sana kagay mga customer natin.
Ano ba yan?
Ayan o.
Ayaw sa'yo eh.
Dito na ako nag-almusal.
So kayo bumili niyan sir sa ano, Alfamart.
Opo.
Ah, alam nila sir yun ha. Ayan. O ayan mga les ha, naniniwala na kayo ha. <laughs> Sir, thank you sir ha. Ayan, bait talaga nila mama sir. Nagsusubuan. Thank you. <laughs> Nainggit tuloy yung magjowa. Si Buboy at yung asawa niya. Ayan o. So, balikan natin to mga L E Ds. Thank you. Then, uh, Yamaha Aerox V two. Si Sir J R yung owner. Uh, natapos na. Uh, kinabitan natin ng Lightning Ultra twenty watts with one year warranty. Ayan o. Dito siya nakakabit. Sa may loob, uh, sa may ilalim na tabi ng signal light. Ilalim ng headlight. Tapos yung busina niyan, P I A A with selector. Yo, busina na yan. Yo. So, ayan, tunog kotse na yan. Tunog four wheels na. Tapos, uh, syempre, yung wiring niya, naka-relay, naka-socket, naka-fuse, naka-terminal, lahat naka-shrinkable tube. Syempre, no cutting, no splicing, no electrical tape. At uh, interview natin yung owner. Tanong lang natin, ano masasabi mo, sir?
Ganda sir.
Kay ma'am po. Maganda talaga si ma'am, sir, no? Maganda? Sino, sir?
Ganda sir. Si ma'am sa yung motor.
<laughs> Ayun. Galing kanina, kakaway-kaway na sir. Ngayon, magaling na sumagot eh. So, okay ba, sir? Ang gawa, sir?
Ay, thank you, sir. Ma'am, okay ba, ma'am? Ayun.
Super! Highly recommended po.
Two thumbs up pa. Ayun yung mga katrabaho niyo, sir. Invite niyo rito.
Um, pagawa lang po kayo sa, le- ano, Nelson L E D po.
Nelson L E D. Ayun. Sige.
Quality po yung paggawa nila.
Ayun. <laughs> Galing ni ma'am. Sir, thank you, sir. Ah. Thank you, ma'am. Hello, mga L E Ds yan. Update lang natin tong tricycle ni sir. Ah. Ito yung kinakabitan namin ng Bosch Europa. Papapakita muna natin. Huwag usog nga. Kung paano tayo mag-bracket. So, request ni sir dito sa part na to. Gusto niya pantay. Kasi yung kagaya nito, ganyan, pantay. Oh. So, ang ginawa ng welder natin si Noel, nagkabit siya ng bracket. Ayan oh, dito. Tig-welded, saka dito. Tapos ayan. Para matibay. So, kasi ang Europa, mabibigat yan mga L E Ds. Kailangan talaga matibay na bracket. Uh, straight lang siya. Pag pindot, Europa agad. So, yan. Uh, magkakatalo lang tayo sa battery. Kung okay pa yung battery na sir, kaya naman to maski na maliit na battery. So, ayan o. Oh. Siyempre, yung wiring nito, may sariling harness to mga L E Ds. May relay, may fuse. May terminal, naka-ground. So, yan. Pag gusto nyo matibay na horn, lalo na yung mga pwesto ng busina nyo paglalagyan, naka-expose sa tubig, sa ulan, mag-Europa na kayo. Hindi pwede yung mga naka-expose na busina sa mga nababasa, kagaya ng mga snail horn. Kasi pag pinasok ng tubig, ay hihina. So, yan, malakas yan. Yan mga L E Ds. Available pa, Bosch Europa. Pa-install na kayo mga L E Ds. Tapos kung gusto niyo pang malakasan, air horn na kayo para solid talaga. So, yan, thank you. Yan mga L E Ds, natapos na rin namin na tricycle ni Sir. Ayan o, naka Bosch Europa. Kagaya nabanggit ko kanina, magkakatalong to sa battery kasi, kasi medyo maliit yung battery niya saka luma na. So, yung china-charge ng battery, hindi na ganun ka one hundred percent yung na-store na charge sa battery. So, businahin natin, boy. Ayan o. Medyo may konting sabit sa battery lang yan. Pero pag napalitan niya ng uh, battery uh, bago, solid na solid na yan. So, yan o.
Sakit siya, pre.
Mamimitik yan eh. So, okay na. Kinabit natin Bosch Europa with stainless bracket na tinig weld namin doon mismo sa tubo na yun para okay sa all right. Sir, okay na po ba, sir?
Okay na.
Ay, thank you, sir.
Panalo, panalo.
Ay, yun. Salamat po, salamat. So, ayan, nadinig nyo naman. Sabi sir, panalo. Ito lang ang talo dyan eh. <laughs> So, ayan, thank you. So, mga les, mag-video ulit tayo. Time check muna. three thirty-one. Uh, panghapon customer to, pang batch ng hapon.
So, dalawa yung customer natin today. Uh, ngayong hapon, isang Dominar U G saka N MAX V two point one. Mga taga Bulacan lang to. Taga Marilao at San Jose del Monte. Pakilala muna natin naka-Dominar na malapit dito sa, sa gate. Good afternoon, sir. <laughs> Natatawagan sila, sir. Ano po name ni sir?
Ryan po. Ryan.
Ah, yun. Si, si madam po.
Kim. Kim.
Si Sir Ryan at si Ma'am Kim. First time po dito, ma'am. Ayun, no. Magkano po ba kayo? Ah, yun. Oh, ba't tumitingin ka? Wala na akong maisip na tanong eh. So, saan niyo po nalaman shop namin?
Facebook.
Facebook.
Facebook. Tsaka sa ano, YouTube.
Ah. Ay, nakita mo sa YouTube, sir. Pa- pangatlo na yata ito na, ano, na round headlight. Ano dati motor mo, sir?
Sniper.
Sniper po. Eh, ba't sir, ano, nagustuhan mo po?
May nagbenta lang ng ano.
<laughs> Yung si ma'am, si ma'am, gasgas na. Yung motor, yung, sige, yung motor na lang. Ba't nagustuhan mo to, sir? Brand new mo binili?
<laughs> Second hand.
Ah, so, expressway legal na, sir, no? Kamusta naman, sir?
Okay na.
Kayo ni ma'am, sir. Texting ko na yung video, alis ako eh. Baka may shoutout si sir. Sabi ng asawa ko, pakialamero daw ako eh. <laughs> Nanonood sa taas. Ikaw, ma'am, baka may shoutout, ma'am.
Shout out sa mga
Message na lang kay sir para magkatapusan na.
okay lang motor yung dito, wag lang babae.
Ay, yun oh. Ay, kung magpa-change oil na nag-iisa si ma'am, si sir, sila samahan ba lagi?
Eh, kailangan lagi kasama eh.
Oo. Oh. Ano, sir?
<laughs> Kailangan lagi kasama.
Ayun, lagi ka palang kasama, ma'am eh. Sige, sir, thank you, sir, ah.
Thank you po.
So, ayan. Hindi natin patatagal na. Alis ako eh. So, ito yung motor ni sir. Ang ginawa natin dito, conversion ng round headlight. Usong-uso to sa mga naka-Dominar eh. So, ito yun. Para siyang X S R. Ito na yung uh, visor na maliit. Dito yung headlight. Uh, gawa na yung wiring nito. Uh, natest na namin. Gumagana na. Yung headlight nito L E D. Tapos may park light. Pwedeng puti. Pwedeng dilaw. So, maganda yan. Medyo dito lang tayo may gagawin yung kabitan ng signal light. Tapos, uh, lalagyan daw ng selector yung park light niya. Pwedeng puti, pwedeng dilaw. Uh, pagka nag-switch. So, yan. Tapos, pakita natin sila, sir. Sir, good afternoon, sir.
Hello, good afternoon.
Magkaangkas ba kayo, sir?
Mag?
Magkaangkas kayo rito?
Oh.
Ayun, ma'am.
<laughs> Tamad magdala ng motor eh.
Ano? <laughs> Magtropa kayo, sir, magkatrabaho.
<laughs> Bali, bayaw ko, bayaw.
Ah, magbayo pala.
Oo, bayaw.
So, magka-riding buddy na kayo, sir. Parehas kayo, sir, nakamotor, sir. May motor.
Sa kanya, click na one two five.
Ah, sir?
Click one two five.
Ayun. So, saan nyo nalaman shop namin, sir?
Sa kanya rin. Online siya sa online.
Ah, nakita ni sir. Ano po ba pangalan mo, sir?
Jonathan.
Sir Jonathan at si Sir Mac Mac.
Ma. Jojo! Jojo!
<laughs> So, yan. Ikaw, di ko natatanong. Kilala ka na nila, eh. So, baka may shoutout kay sir.
Tutok din eh. Ayos dito, paggawa ng mga electrical, wiring harness, okay.
Ayun, si Missus Shoutout si Missus Kap- kapatid niya, kapatid niya.
one hundred percent. Ah, wag na. <laughs> Makikita tayo dyan. Ate niya.
Ayun. Pero nag, nagpaalam naman kay sir.
Alam naman, alam. Ay. Ah, paalam, nagpaalam.
Alam mo ba kung magkano ginastos dito ni sir? <laughs> Hindi, dala nila to, dala nila to. Sir, ikaw sir, may shoutout ka sir.
Shout out Maria Aurora Ortiz.
Sino yun sir?
Ate niya.
Asawa niya.
Ah, ate mo. Kaya pala magbayaw sila sir.
Hindi sinout out ah.
Ano ba, yari na ba to?
Ayaw mo ba?
So, pakita muna natin ginawa natin bracket dito. Yung bracket nito, stainless na powder coated. Ah, sariling gawa natin yan. Kanina may nakita ko na po sa N MAX Group. Ginaganon niya yung ilaw niya.
Oo.
Nagbabibrate.
Matibay nga.
So, yan oh. Yung bracket nito, stainless na powder coated.
Ba't harap ah?
Ayan oh. Ah, hindi nakita eh. Pero powder coated yan.
Pwedeng buhatin.
O sir, ginagano namin yan sir eh. Kasi nakatuloy ito sa chassis.
Ayun nga, maganda.
So, yung ilaw na sir, ito yung isa sa mga mabibigat na ilaw. Yung uh, hybrid na laser gun. Dual color to. Pwedeng puti, pwedeng dilaw. Kaya medyo mabigat. So, yan. Busina nito, dala din nila sir, ah, P I A A.
Ah, ah.
Puso ba? So, yan mga L E Ds. Ah, tapos na pala to. Ah, balikan natin yung mamaya. <laughs> Alis pala ako. Thank you, bye-bye. Yan, video natin yung mga motor ni sir bago sila umuwi ng San Jose del Monte, Bulacan. So, <laughs> yan yung ilaw ni sir. Laser gun na hybrid. Ito yung uh, dual color na laser gun. Ito yung bracket natin. Nakatulong sa chassis. Yan mga L E Ds. So, tetesting yan ni sir. Pa-testing nga po, sir. Ano.
Sige, go. Set pa na ako.
Pailaw, sir. Yan. Uh, puting-puti. Tapos, busina nga po, sir.
Stop.
Naka-off, sir.
Off na.
So, yan. Pwede na kayo mamili ng busina. Pwedeng stock horn. Pwedeng P I A A. Sir, thank you, sir.
Thank you, thank you.
Salamat, sir. Ingat sa pag-uwi, sir, ha.
Thank you, okay, thank you.
Ayan. Motor nila, sir. Na taga San Jose del Monte, Bulacan.
Sige, boss, thank you.
Ingat po, ingat po. Salamat. So, ayan. Pambiyahe na yan sa Aurora, sir. Thank you. Yan mga ladies, natapos din namin Dominar U G. Um, kinabit natin dito. Round headlight. Dala yan ni customer. So, ayan. Oh, pakita natin.
Ano na ba?
Yung stock headlight nito, tinanggal natin. Pinalitan natin ng round headlight. So, ang ginawa natin dito, kinabit natin yung mga bracket. Tapos nag-fabricate tayo ng signal light uh, bracket para maganda yung pwesto niya. Tapos yung socket din ng uh, headlight niya, kinat talaga natin. Kailangan i-cut para maidugtong dito sa, sa headlight na to. Tapos nag-install din tayo ng mini driving light. Ay, may natin na pa tayong Z. Ito yung Dark Knight fifty watts with one year warranty. Tapos yung mga wiring niya, naka-relay, naka-fuse, naka-socket, naka-terminal. So, no cutting, no splicing, no electrical tape. Pakita natin. Ang busina niyan, ay wala palang busina to. Ano nga ba? Tayo, boy.
Yun. So, yan, oh. Yan, pwede siyang orange. Orangey. Pwedeng white yung park lights. Ginawa natin ng selector. Siyempre may passing din yan, mga L E Ds. Ayan, oh. Ayan natin yung kapasing si Sir, oh. At high and low. Ang Dominar pala, may patay talaga ng headlight. So, ayan. Sir! Okay ba, sir?
Okay na, okay po.
Nainip si sir. Matagal, sir, no? Matagal gawin to, sir, eh. Pero, happy naman, sir, sa akin nalabasan, sir.
Aba.
Ayan, oh. Ba't ba, sir, gusto niyo round headlight, sir?
Ano eh, ang laki kasi ng ulo.
Ah, pag ito, sir, mas maganda, sir. So, ayan, para maiba naman, sir, no?
Tama.
So, ayan, Dominar U G with round headlight na uh, conversion. Dana tayo rito. Ma'am, okay ka ba, ma'am? <laughs> Siguro, sunod, di na sasama si ma'am. Matagal, ma'am. Huwag ka na sasama. <laughs> So, ayan, mga leds. Dana tayo. Next is uh, Kymco A K five fifty. Sir, kaway-kaway, sir. Mamaya interview natin, sir. Ang gagawin natin dito, lalagyan natin ng M D L bracket by Nelson L E D. Stainless na powder coated pa. Tapos yung wiring na ilaw, si sir na bahala doon. As in bracket lang. Ah, yun. Thank you. Hello mga leds, yan. Video na natin. Natapos din uh, Kymco A K five fifty. Si sir. Sir, ano po ba name mo po, sir? Pangalan po?
Edgar.
Edgar, sir. Si Sir Edgar, taga Marikina. Si Sir nagpunta rito para sa bracket lang ng, uh, yan oh. L E D bracket ng Kymco A K five fifty. Kasi yung bracket namin dito, stainless. Tapos T I G welded, powder coated. Saka maganda rin, nakatuloy yan sa chassis. Kaya maski na malaking ilaw, kagaya ng mga gold runway, pwede yan. Tapos yung butas niya, paba mga L E D, so, so okay na okay. Hindi nakakabasag ng pairings kasi nga, sa metal nakatuloy yung gitna. So, available yan sa Shopee store natin for only two thousand five hundred pesos. So, ayan. Thank you po.